Good afternoon, everyone! Ayan, wala tayong stand. Nakalimutan natin yung stand natin. Ayan, magandang hapon sa ating lahat, mga kapatid. Meron ako nakita dito na picture. Okay, pinadala po ito ni ano, ah, pinost po ni Yankee Bus. <laughs> Yankee Bus. Yankee, Yankee Boss. Okay, yung picture nila, mga kapatid, this is the Western Wall in Jerusalem. Alam mo po, this is the most holiest place dito po sa Israel. So, makikita po ito sa Jerusalem. So, kung titignan nyo sa picture, mga kapatid, may mga uh, kapatid tayo ng mga Jewish, no, that they are praying on this wall. So, bakit? Because ito yung wall na ito, pinaniniwalaan na ito na yung remain ng wall ng uh, pinakaunang temple na pinagawa pa ni King Solomon, mga kapatid. Actually, ang pinaka-stone na pinagawa ni King Solomon, the first temple, sa ilalim na yan. Okay, pero yung ito yung naabutan yung mga malalakihan sa unang layer, pangalawa, that is already the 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 uh, the part na pinagawa na ni King Herod the Great during the second temple. Okay, so actually siya po, pinaganda niya na lang, kumbaga ni-renovate niya lang, mas lalong, mas lalo niyang in-enlarge ang uh, Jewish temple. Kaya nga isa sa pinakamagandang temple during the time ni King Herod. So ngayon, ay yan po yung tinatawag na Western Wall or Wailing Wall kasi nga dyan umiiyak yung mga Jewish because they're still longing na mapatayo yung third temple. So ngayon, yan, yan yung pinaka-sacred place ng mga uh, Jewish, mga kapatid. Actually, sa harapan niyan, that is already part ng uh, uh, na, uh, hawak po siya ng uh, Muslim. So nakatayo doon yung uh, Dome of the Rock. So dyan po nananambahan sa taas yung mga Muslim. And dito naman sa baba, dyan lang sa wall na yan, they are touching and they are praying to the Lord, mga kapatid, to God for uh, kung ano man yung mga panalangin nila. At syempre, yun nga, ito rin yung lugar na binibisita ng lahat ng mga foreigners from all over the world. They are visiting this place. Kasi nga merong binitawan si King Solomon sa Old Testament na na nung dinedicate niya yung first temple, meron siyang nabanggit doon sa last part ng kanyang prayer na sabi niya, "Lord, if there are foreigners that comes from other countries, pupunta sa ibang uh, uh, galing sa ibang bansa at pupunta sila sa place na ito to pray," sabi niya, "Panginoon, sagutin mo yung kanilang pa- panalangin so that they will know that the God we are serving in this place is a real and living God." So, kaya mga kapatid, napakagandang manalangin dito and uh, syempre, isa sa pinaka magandang puntahan for us to pray. At syempre naman tayo ng mga Christians, we can pray any, anywhere. Pero syempre there was a blessing prayer ni Solomon sa lugar na ito. When you pray, lalo na yung mga tao na hindi pa talaga naniniwala, meron pang doubt. So marami nang nagpapatunay, testimonies that God answered their prayer and they believe in the God of Israel. So anyway, maraming salamat. No? Follow nyo Yankee Boss, mga kapatid. And hope one day mapasyalan niyo yung lugar na ito doon po sa Jerusalem. Bye-bye!